Dahil pa rin sa oil spill mula naman sa isa pang lumubog na motor tanker sa Limay, Bataan, umaabot na sa labing dalawang milyong piso ang kada araw ang nalulugi sa mga mangingisda sa Cavite. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Tambay na lang sa tabing dagat habang nagtatastas ng lambat ang mangingisdang si Joseph Oliva sa barangay San Rafael sa Noveleta, Cavite. Pangatlong araw na siyang hindi pumapalaot para mangisda. Pinagbawalan kasi sila ng lokal na pamahalaan dahil sa oil spill mula sa lumubog na barkong motor tanker o M T K R Terranova sa Limay, Bataan. Umaasa lang daw sila sa ayuda.
Magtitiis muna. Eh, sabi naman ng gobernador namin, bibigyan naman na po kami ng ano, ayuda na para sa pagkain.
Sa resulta ng nakuhang samples mula sa mga isda sa Noveleta at Rosario, kontaminado ito ng langis ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ibig sabihin, hindi ligtas kainin ang mga isda na nahuli sa Noveleta at Rosario. Lumalabas naman na hindi damay sa kontaminasyon ang fish samples na nakuha mula sa Tanza at Cavite City. Ayon kay Cavite Governor Jonvic Remulla, nasa labing dalawang milyong piso ang lugi nila kada araw sa pangingisda dulot ng oil spill.
Kung three month ang ban ng B F A R sa fishing, aabot kami ng mga one billion in losses for, para sa Cavite lang. Nakakaawa sila eh. Um, lahat na nahuhuli nila ngayon, amoy gasolina.
Sa buong Cavite, mahigit three hundred fifty thousand ang apektadong individual ng oil spill, habang twenty-five thousand ang mangingisda. Sa ilang baybayin naman ng Metro Manila, iniulat ng D E N R na lumampas na sa national standards pagdating sa oil and grease. Kabilang dyan ang ilang bahagi ng Manila Bay, partikular na sa baybayin ng Navotas at Southern Metro Manila. Ayon kay D E N R Undersecretary Juan Miguel Cunha, umabot sa three hanggang seven milligrams per liter ang langis mula sa nakuha nilang water samples sa mga lugar na yan. Mas mataas yan sa two milligrams per liter na pamantayan ng D E N R para masabing walang langis sa dagat. Pero paglilinaw ng ahensya, inaalam pa nila kung dahil ito sa oil spill sa Limay Bataan dulot ng lumubog na M T K R Terranova. Tiniyak naman ng B F A R na ligtas pa rin kainin ang mga mahuhuling isda sa Metro Manila maliban sa ilang piling lugar malapit sa Ground Zero. Sisimulan na raw ng Philippine Coast Guard ang siphoning o ang paghigop sa nakaimbak na langis mula sa lumubog na motor tanker oras na nakakabit na ang metal cap sa valves. Aabutin daw yan ng dalawang linggo. Plastic daw kasi ang nakatapal sa mga valve. Pinag-aaralan na ng Department of Justice ang paghahain ng class suit laban sa may-ari ng lumubog na barko.
We're not talking about an accident here. We're talking about a crime. A crime was committed against uh, our people and our environment.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.